Imagine mo, isang bansa na halos walang nakasulat na kasaysayan. Isang bansang laging sinasabihang hindi marunong magsulat, walang sibilisasyon, walang advanced na kultura bago dumating ang mga Kastila. Pero, paano kung mali ang lahat ng iyon? Paano kung may isang ebidensya, isang piraso ng metal na kayang baguhin ang buong pag-iisip natin tungkol sa nakaraan? Isang sulat mula pa noong ikasampung siglo na ilang libong taon nang nakatago, nilamon ng lupa at nakalimutan ng panahon. At noong isang libo siyam na raan walumput siyam, nang mabunot ito ng isang ordinaryong mangmangangalay, ang buong kasaysayan ng Pilipinas nayanig. Ito ang Laguna Copperplate Inscription, ang pinakamisteryosong dokumento sa ating kasaysayan. At ngayon, oras na para tuklasin ang mga lihim na tinatago nito. Nang makarating ang metal sa mga eksperto, nagulat sila. Ang sulat ay nakasulat sa Kawi script, isang uri ng sulat mula Indonesia at Java. At ang wika? Halo-halong Sanskrit, Malay, at lumang Tagalog siya Old Javanese. Parang puzzle na galing sa tatlong bansa. At ang nakakatindig balahibo pa? Date, siyam na raan C E. Isipin mo yon, nagsulat ang mga ninuno natin ng legal document, habang sa Europa, nagsisimula pa lang ang medieval era. Hindi primitive ang Pilipinas, hindi atrasado, may hukuman, may batas, may organisadong gobyerno. At ang copper plate na ito, patunay na totoo ang lahat ng iyon. Nang itranslate ng Dutch anthropologist na si Anton Postma, dito pa lang lumabas ang tunay na bigat ng dokumento. Ang nilalaman? Isang legal pardon, isang opisyal na dokumentong nagpapatawad sa utang ng isang tao na nagngangalang Namwaran. Pero teka, bakit mahalaga ang isang patawad sa utang? Dahil dapat may ahari o pinuno na may kapangyarihan, legal system na kinikilala ng lahat. Gamit ng Kawi script, ibig sabihin may literacy, relasyon ang Pilipinas sa ibang kaharian tulad ng Medan at Java. Kumpletong social structure. Sa madaling salita, may advance na lipunan sa Pilipinas noong taong siyam na raan pa lang. Ito ay isang libo, isang daan, dalawamput isang taon bago pa tayo naging independent country. Hindi ba nakakapangilabot yan? Ayon sa copper plate, ang nagsulat nito ay galing sa kaharian ng Tondo at Paila, mga lugar na bahagi ng sinaunang Manila, Laguna Region. May binanggit ding mga ilog, opisyal at maharlika. At ang pinakamalupit, Ang pinuno ay binanggit bilang Dayang Angkandrawarman. Dayang, titulo ng mataas na babae o prinsesa. Ibig sabihin, may royal system sa Pilipinas bago ang Islam at bago ang Kastila. Ang mga ninuno natin, hindi basta tribes, hindi basta barangay, kundi kaharian. Kung nagugustuhan mo ang paglalakbay natin sa sinaunang Pilipinas, huwag mong kalimutang i-like ang video na to, mag-subscribe at i-on ang notification bell para mas marami pa tayong matuklasang hidden history ng Pilipinas. Promise, may mga susunod na topic tayo na mas nakakakilabot pa dito. Balik tayo sa kwento. Kung ganito ka-advanced ang Pilipinas noon, bakit parang wala tayong natirang ebidensya? Bakit parang bigla tayong bumalik sa pagiging simple bago dumating ang Kastila? May ilang teorya. Isa, nasira ng mga digmaan ang mga kaharian ng Tondo, Namayan at iba pang rajahnate ay nakipagdigma sa isa't isa. Dalawa, nasira ng kalikasan. Ang mga pampang ng Laguna at Manila Bay ay laging binabaha. Maraming ancient documents ang maaaring nawala. Tatlo, sinunog ng mga Kastila. May mga tala na ang mga misyonero ay sinunog ang mga sulat at dokumento na hindi nila maintindihan. Apat, metal ang pinili, hindi papel. Dahil tropical climate ang Pilipinas, mas madaling masira ang dahon, tela at wood tablets. Buti na lang metal ang ginawa para dito kaya nakaligtas. Kung hindi, baka hindi natin malalaman na may kaharian pala sa Tondo noong siyam na raan C E. Maraming tanong ang sumulpot. Totoo ba tong copper plate? Sino ang gumawa? Bakit ganito ang lengguwahe? Bakit may Sanskrit words? Ano ang koneksyon natin sa Indonesia at India? Dahil sa L C I, alaman ng mga eksperto na noon pa man, central trading hub na ang Pilipinas. Isolated, hindi tayo atrasado. Tayo ay konektado sa buong Southeast Asia. Kung ihahambing sa modernong panahon, parang Pilipinas ang airport transfer hub ng mga sinaunang kaharian. Dumaan dito ang kultura. Dumaan dito ang wika. Dumaan dito ang sibilisasyon. Ang pinakakakaiba sa dokumentong ito, hindi ito tungkol sa digmaan. Hindi ito tungkol sa kaharian. Ito ay tungkol sa isang pamilya. Isang ordinaryong tao na may malaking utang sa gobyerno at pinatawad sila. Ibig sabihin, may sistema ng awa.
May batas ng katarungan. May kahit paano, biro mo, paperwork. Kung may pardon, may judge. Kung may petition, may clerk. Kung may opisyal na sulat, may literacy. Ibig sabihin, ang Pilipinas noon, hindi totoo ang sinasabi ng iba na walang civilization. Meron. At mas advanced kaysa sa iniisip natin. Pero dahil sa discovery na to, mas marami pang tanong ang lumabas. May iba pa bang copper plates na nakabaon sa lupa? May mga ancient books ba tayong hindi pa nahahanap? Sino ba talaga ang mga pinunong nabanggit dito? Nasaan ang kaharian ng Paila at Puliran ngayon? At ang pinakamalaking tanong, bakit hindi ito tinuturo ng mas malalim sa mga paaralan? Ang Laguna Copperplate Inscription ay hindi lang dokumento. Isa itong pintuan papunta sa isang kasaysayan na matagal nang nakatago. Ang Laguna Copperplate Inscription ay isang paalala na ang kwento ng Pilipinas ay hindi nagsimula noong isang libo limang daan dalawampu't isa. Hindi tayo produkto lang ng kolonisasyon. Tayo ay may sarili ng mundo, sarili ng bayan, sarili ng kultura, sarili ng batas, sarili ng sibilisasyon. At habang patuloy nating hinahalukay ang lupa at ang nakaraan, baka may mga susunod pang dokumento na sasabog sa utak natin. Kaya tanong ko sa'yo, ano pa kaya ang tinatago ng lupa ng Pilipinas? Kung gusto mo pang malaman ang mga hidden facts, lost civilizations, at ancient mysteries ng ating bansa, click mo na ang next video dito. Maraming salamat sa panonood. Ito ang Pinoy Factlet at ito ang kasaysayan na hindi mo makikita sa libro.